Ipinatigil ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paniningil ng mga LGU sa mga sasakyang nagdadala ng mga produkto na gumagamit sa National Road upang maibsan ang gastos sa logistic cost at hindi po maipasa sa mga consumer. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Upang matiyak ang maayos na daloy ng mga kalakal at serbisyo sa iba't ibang rehiyon sa bansa, pinasususpinde ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagkolekta ng pass-through fees. Sa bisa ng Executive Order No. 41, pinagbabawalan na ang mga LGU na mangolekta ng toll fees sa mga sasakyan na naghahatid ng mga kalakal at dumadaan sa national roads at iba pang pangunahing lansangan. Kabilang sa mga bawal ng kolektahin ang sticker fees, discharging fees, delivery fees, mayor's permit fees at iba pa na kasalukuyang sinisingil sa mga motor vehicle na dumadaan sa mga local public road na ipinatayo at pinondohan ng LGUs. Ayon sa Pangulo, malaki ang epekto ng pass-through fees sa transportation at logistic cost, kaya tumataas ang presyo ng mga produkto at naipapasa sa mga consumer.
Habang nag-aantay ka, ini-inspeksyon niya, and I'm sure nakikita ninyo ito, may nakapila ng mga truck na kahit overnight, nandun pa rin. Kaya ease of doing business ang ating ginagawa. We are doing this to ease the doing business and to lower the cost of transportation. Kasi kung dire-diretso yung truck na makapunta doon sa pupuntahan niya talaga, eh, mas mabilis, ibig sabihin, mas mura ang magiging transportation. So, isa yun sa ano. Tapos, dahil hindi na tinitigil sa bawat boundary, eh, mas mabilis ang pagdaan.
Para maibsan ang pag-aray ng publiko, mandato ng pamahalaan na maisaayos ang value at supply chain at maibaba ang halaga ng food logistics na malaki ang papel para epektibong mabalanse ang inflation sa bansa. Isinaad din sa EO na ang pagtutulungan ng national government at LGU ay mahalaga para epektibong tugunan ang inflation at makamit ang pag-unlad ng ekonomiya sa bawat rehiyon.
To simplify, again, the procedures that are required for a transporter to bring the produce, especially from the farm, to the market.
Naatasan ng DILG na kumuha ng kopya ng mga ordinansa ng mga LGU ukol sa pass-through fees. Habang ang DTI, DOTR, DPWH, ARTA at DOF naman na mag-evaluate sa naturang mga ordinansa. Maaaring maharap sa administrative at disciplinary sanctions ang hindi tatalima sa naturang direktiba. Kenneth Paciente, para sa Bayan.